Ang laman ng kahon. Tignan natin guys kung anong laman nitong binigay na lata. Tignan natin. Is it chocolate? Chocolate o biscuit? Oh, hindi tayo matanggal. Baliktad. Golden piece. Ayan. Ano ba ito? Chocolate yata, guys. Ah. Sarap. Biscuit pala to. Ayan, guys. Ano bang klaseng biscuit to? Ayan, biscuit na may chocolate. Iba-ibang flavor, guys. Ayan. Sarap sa coke.